Kamusta, kamusta mga kabosing? Ayan. At ngayon may iba-iba naman ang gabi natin. Ayan. Anong oras na ba? 11:30. Tulog na mga kids. Tulog na si mami. Kaya ngayon, magkukwentuhan tayo. Kasi ang dami ng, ilan ba? Dalawa, tatlo o apat. Tinatanong nila bakit daw nawala yung minsan na nilive ko, yung kung saan ako nagsimula from Pilipinas papunta dito. Tinatanong nila bakit daw hindi ko gawing video. Kasi naka-live yun eh. Kasi pag naka-live parang 30 days mawawala na. Eh tanong sila ng tanong. So why not gawin ko ulit at ikwento ko ulit sa inyo kung ano yun. Who knows? Baka merong iba pang may gusto ng kwento na yun. Although yun, para sa akin kasi talagang hindi naman biro yung nangyaring yun. Kaya yan, mahangin ngayon, plus 8. Plus 8 ngayon dito sa labas. At sinusulit natin itong mga panahon na to. 2009 or 2008, nag-start na ako niyan, mag-apply-apply abroad. Kaso, yun nga, syempre, hindi naman porket nag-apply ka, matatanggap ka kagad, di ba? So, nag-apply ako ng Singapore, nag-apply na ako ng Bahrain, hindi ako natanggap. Pero, feeling ko naman may experience na ako nun. Kasi, dati nasa restaurant din ako. So, ang pinakamabilis na pathway mag-abroad ka is restaurant talaga. Kaya yun naisip ko. Kaya yun, kasama pala, hindi ako na-hire sa Singapore, Bahrain, yun. 2008, 2009. As 2009, nag-apply na ako papuntang Canada. Nag-apply naman ako sa Mercan, dyan sa may Pasig. Napaka-legit niyan sa mga <coughs> gusto mag-Canada, yan, isa yan sa mga legit na mga agency. 2008, ay 2009, nag-apply na ako pero hindi pa agad-agad yun. Ilang taon hinintay ko kasi nakarating ako ng Canada 2013. Sa 2013 yan. So, syempre, bago 2013, na 2009, nag-try na ako mag-apply, which is si Mercan nga. Basta lahat ng agency na possible na nakalimutan ko na iba eh, na pwedeng makapasok ng Canada. Isa nga yung si Mercan, pero bago yun, mayroong isang agency bago ako nakapasok. Nag-apply ako, kala namin, actually may kasama ako, yung kaibigan ko. Kala namin hire na kami. Hire na kami actually. Kala namin makakaalis na kami, pero dumating sa point na yung time na yun, na 2009.
Naloko kami, agency. Nasa 300,000 yata yun. Tapos yun. Pero bago yun, saan ako nakukuha? Placement fee. Sa ate ko, yan. Sa ate ko, pinahiram ako. Pero yun, sinanla yung bahay, <laughs> ganun. Para magkapera ng 300. Kasamaang palad, hindi kami, naloko kami. Ilang taon kami naghintay. Parang 2008 pala, nag-start as 2009. More than. Pero pinagsabay ko na si Merca nun. Naloko kami. Malaman-laman namin, negative. Ayun. Fast forward tayo. Pero, in the end naman, nabawi namin yung pera, pero katakot-takot na kaba yung nangyari nun. Biro mo ha, laki ng tiwala sa akin ng ate ko. Sinla yung bahay para may pang-placement fee ako. Pero yun na, fast forward, si Mercan. 2009, nag-apply na ako ng Mercan. Dumaan sa mga medical, sa mga, yan, kung ano-ano. Pero yung medical na yun, grabe. Alam nyo ba, mga kabosing? One time, mga pre-med, may mga pre-med kasi, pre-medical, para ma-accept yung mga application mo. Paano ba? Sabi ba naman sa akin, during 2009, may isang clinic dyan sa Evangelista sa may Makati. Kasi kailangan namin yung pre-med eh, ipapasok. Na-diagnose ako o nakita sa akin na may scar ako sa likod. So ano ba yun? First time ko eh. Sabi ba naman sa akin, isa sa mga doktor doon, nung binasa na yung ano ko, yung medical ko, yung x-ray ko, lumabas sa x-ray na may scar nga ako. Lumabas, sabi ba naman sa akin ng doktor, hindi ka na pwedeng makapunta sa malalamig na lugar kasi may scar ka na. Ha? Bakit? Isip-isip ko lang naman. Bumagsak ang mga pangarap ko na, mga kabosing. Hindi pwede to. Di sabi ko, umalis ako ng luwaan dun sa clinic na yun, sa Evangelista. Nakalimutan ko yung clinic na yun. M nagsi-start yata yun. Mula, ewan ko ilang kilometro from Evangelista EDSA to San Ildefonso Kanto kasi lumuluha ako ng kabosing. Sabi ko, ba't ganito, Lord? Bumagsak yung pangarap ko. Pero alam niyo ginawa ko, kabosing? Sabi ko, Lord, hindi pwedeng mangyari to at hindi yung doktor na yun magsasabi para lang hindi ko makuha tong pangarap na to. In the end, kabosing, tauhan niyo lang siya. Meron at merong way para makaano. Although sinabi ng doktor yun, lalakad ako, luhaan, umiyak talaga. Hindi ko paano yung pangarap ko. Pero maayos na experience ko nun, ha. Aba, ito nakita ko sa simbahan, San Ildefonso Church, sa Makati yan, sa Evangelista.
Ay, pasok ako talaga. Humagulgol ako. Sabi ko, sinabi ko sa lahat kay Lord talaga, Lord, hindi siya yung magsasabi kung makakapunta ako ng Canada o hindi. Kasi tauhan mo lang siya. At ikaw ang magdesisyon. Hahanapin ko yung tamang doktor para makaalis ako, mga kabosing. Ayan, fast forward tayo, fast forward yan. Hanggang sa, sabi nga ni Mercan, pinasa ko yung papel na kailangan mo ng second opinion o kailangan magpapatunay na okay ka magtrabaho, ganyan, ganyan. Sa nakita ko, nagpa-second opinion ako dun sa may, alam ko malapit sa EAC to, sa school ko dati, dun sa may UN. May doktor dun, bumasa. In short, binigyan ako ng clearance, mga kabosing, pero bago yung check-up na yun, daming dasal ko na naman ang ginawa, ganyan, kabosing. Ay, kabosing Lord, ikaw ang bahala dito. Alam ko magiging okay. Yun, binasa yung x-ray ko, ganyan, binigyan ako ng papel para i-accept yung application ko. Ganyan. Alam mo ba, yung paglabas ko sa clinic na yun, lumuha na naman ako. Lord, ito yung first step. Kasi alam ko, naniniwala ako, magiging okay itong lahat. Siyempre, yun, okay na, second opinion na katunayan na okay ako, pwede kong tanggapin yung application, balik ako kay Mercan. Ayun na. Ayun na. Nakabalik na ako kay Mercan noon para ibigay yung mga medical ano ko, records na okay na. Ganyan. Tapos, nung tinanggap na yung application ko, di syempre masaya na ako, nakalusot na ako. Feeling ko, yun na, okay na lahat. Ito na. Meron ng call na may apply, meron ng possible employer ako dito sa Canada. Happy ako, yes. Pero bago yun, meron pa mga sputum test na ginagawa, ganun. Nag-positive ako yun, pero yun nga, naging okay naman lahat. Yung sinusukat dito ng ruler, kung pag lumobo, patay ka, mag-sputum, magte-test ka, o kung ano pa. Yun. Kala ko okay na lahat yun. Isa dito sa province dito rin sa Saskatchewan o city. Kala ko okay na. So, ano na, process na, ganyan-ganyan, papel na. In-inform ako ni Mercan. At eto na. Tawag na. Di syempre, nag-resign na ako sa restaurant. Sa <coughs> pinagtatrabuhan ko. Umabot ng ilang months, ganyan. Kala ko, feeling ko, makakaalis na ako. So, yun na. Eh, nangyari, <coughs> ang nangyari ka, bossing, hindi pa pala. <laughs> Kasi, nag-resign na ako, ah. Tapos, malaman-laman ko, nakareceive ako ng call from Mercan na meron na akong ano, tinatawag pa dati nun is Lamia ngayon, ano ba yung tawag dati? Basta yung work permit yun, nakalimutan ko. Correct nyo lang ako mga kabosing sa mga nakakapanood. Anong tawag dati sa Lamia? Tawag. Basta yun. Yun. Na binabawi daw nung <laughs> employer yung application. Wini-withdraw niya kasi that time hindi na daw muna nila kailangan ng foreign workers. Imagine nyo kabosing, nag-resign na ako dun sa trabaho. Kaya lesson learned na sa mga applicant natin dyan, naka-receive na kayo ng papel na ganito, na may employer na kayo, may process na papel nyo, step by step, huwag kayong mag-aano, huwag kayong magre-resign hanggat wala kayong ticket o wala kayong flight na kung aalis. Lesson learned sa akin, kala ko okay na gano'n. Siyempre, nag-resign na ako, wala na akong income, <laughs> di ba? Oh, ganun. Sabi ko ngayon, eto na. Kailangan makagawa akong paraan para, siyempre, kailangan ko magtrabaho. Pero sabi naman ni Merca na niyahanap ulit ng bagong employer. Pero bago yan. Ako, mga kabosing, yung Manaoag, Kamay ni Jesus sa Quezon, ginagawa ko lang yung Baclaran, Quiapo. Kung magsimba ako, siguro parang once a month, nandun ako para magsimba. Kahit mag-isa lang ako, bumabiyaya ako ng Manaoag, Our Lady of Manaoag sa Pangasinan. Uwian lang yun. Uwi, biyahe ng 4 a.m., 5 a.m., balik ng hapon. Balikan lang, sisimba. Hindi lang pala mahalaga yun. Tapos sa Padre Pio, yun, kasama tropa. Pero tignan nyo naman, mga kabosing, sa dinami-dami ng pagsubok, eto na. Nasa bus kami ng isa kong kasama. May tumawag. Around 5 p.m. Basta nasa EDSA na kami nun. Bago mag 6 p.m., magsasara ang Mercan. Kailangan makahabol kami doon or else the following week na kami makakapag-report. Friday yun. Sabado, Linggo close eh. Hinabol talaga namin mga kabosing. Tinakbo namin EDSA. Kami, tara, puntahan na natin. Sabi ko sa kasama, puntahan na natin, tapusin natin yung ngayon. Pero mo ba na yung pagdadasal namin sa Manaoag nung araw na yun, sinagot na nung hapon na yun. Na meron na daw kaming employer. O, di ba? O, so yun na nga, positive, positive, positive na, medical na, medical, medical na. Pero hindi ako umasa nun ha, although meron na. Nagtrabaho pa rin ako, nag-apply pa rin ako nun kasi hindi na ako katulad ng dati. Baka bitinin ako, di ba? Apply ako, natanggap. Kasi na, yun, doon ko na hinintay. Ito na.
Di mga ilang buwan o kalahating taon yata, tumagal pa yung papel ko. O almost a year. Kala ko ganun nakadali ulit. Resign na ako. <laughs> Ito na kabosing, resign na. Resign na naman ako. Kala ko paalis na ako. Although natuto na ako. Sabi ko, umabot pa rin ng 2 to 3 months mula nung nag-resign ako. Wala akong trabaho. Aba, hindi pwede to ganito. Puro paghihintay. Kailangan hanggang sa sinabi sa akin si Apple noon, si Mrs., girlfriend ko pa lang siya, na hindi pwedeng ganyan. Naghihintay ganyan, wala ka. Sinong papakain sa'yo? Ate mo, ganyan, ganyan. Nagising ako. Nagagalit na rin kasi siya. Apply dito ako. Pero nung bumalik lang ako sa dati kong company sa restaurant. Pero nung na-hire ako, mga after ilang weeks o 1 month, maximum 1 month na, ayun na, nagka-ticket na ako papuntang Canada. Ay, ito na, may flight na kayo, may orientation kayo, may PDS ka daw, ganun. Yun. In short, hindi madali sa Pilipinas pa lang yung pinagdaanan bago pumunta ng Canada. Ang kadikit nung mga pangarap na yun is tiwala talaga. At hindi magiging madali ang lahat. Kumbaga, hindi smooth. Pagsubok muna. Susubukan ka muna. Pero in the end of the day, sa tiwala at hawak sa Panginoon, kay Lord, ibibigay niya yon. Kaya, 2009, pero mo 10, 11, 12, 13, 4 years ako naghintay. Lumipad na ako ng Canada. 4 years yung hinintay kong yun. Pero inip na inip na ako. Pero yun nga, hindi mo pwedeng madaliin ang mga bagay-bagay dahil gusto mo o dahil gusto mo na makaalis. Hindi pwede. Siya pa rin magsasabi nun si Lord. Yung timing, ganun lahat. Kaya yun, November 2013, nakalipad na ako pa Canada. Kaya yun, yun yung pinaka the best na nangyari. Isang istorya ng buhay ko na pinakamasayang nangyari. Kasi alam ko, eto na yun. Para sa magiging pamilya ko, para sa pangarap ko, at yun, makatulong kahit papaano, kahit konti. Kaya yan, 4 years bago ako nakaalis papuntang Canada. Kaya sa mga nangangarap o nagpaplano, hindi natin hawak yung timing. Si Lord, merong isang apply, alis na. Merong isang apply, matagal pa. Kaya kapit lang sa mga nangangarap kasi hindi lang pa Canada kung saan man, kung ano man pinagpipray natin. Si Lord ay may desisyon ng lahat. Kaya yun mga kabosing, tingnan nyo yung part 2 nito, yun naman yung during nasa Canada ako. Kaya, babush, kabosing, bye-bye!